Ang lalaki oh. Ayun po mga katropa, ang tilapia dito sa amin sa Bulacan. Isa pwede palapag, mga ngawit ka. Napakalalaki. Binibenta mo ba yan o pinamimigay? <laughs> Ay, saan? Saan? Magpinsan tayo, pinamimigay mo ba yan, binibenta?
Binibenta?
<laughs> Binibenta mo. Ang laki oh. Tingnan nyo to. Napakalaki oh. Mga ilang kilo ba itong isan yung malaki na yan?
Dalawat one fourth.
Ang laki layo, no?
Ito, pakalaki.
Sukatin mo nga sa ano.
Oh, oh saan?
Oh.
Tabi tayo. Oh, dalawa.
<laughs> Napakalaki po. Ilang kilo lahat yan, insan?
Fourteen one fourth.
fourteen one fourth. Magkano ba kilo ng tilapia ngayon?
Napakalalaking tilapia yan.
Sandan.
Ha?
Sandan po.
Ang, ang lalaki nga la eh. La, isang daan lang isang kilo.
Dapat
Napakalalaki. Bilhin kaya natin lahat at pamigay natin sa mahihirap.
Oo nga. <laughs>
<laughs> Biro lang po mga katropa, mapagbiro ako. Ano, Leo, kunin natin lahat?
Eh, pisa naman natin yun eh.
Insan, one four ang one four lahat yan. Eh, magpinsan tayo, no? <laughs> Ano ta? Mekos-mekos na to.
Ito, buhay po.
Insan, one four. one four, no? Hindi ba pwedeng six hundred na lang yan? Tweet, tit, tit.
Isang libo na. Minsan.
San libo? One hundred, san libo?
Nag-isip pa.
nine hundred insan.
Huwag mo na kamo kung ano eh.
<laughs> Ano la, la? Ano la? Pwede na yun, nine hundred, no?
Oo, pwede na yun, nine hundred.
Oo, pwede na insan.
Ah?
Hindi na nga naman nine hundred yun.
Pwede na insan.
nine hundred la?
Oo.
Pwede na yun, no?
Pwede na yun.
Kasi lahatan naman eh, no?
Oo, oo.
Tapos
Oo nga.
Lahat naman, hindi ka naman
pamimigay lang natin, no?
Oo.
Oh, syempre.
lalakad na. Kaya na lang, oh.
Saka pinsan po namin eh.
Oh. Ito po, ah, bibili natin kay Insan.
Oh.
O, Leo, pamigay mo na. Umpisahan mo sa mga lola.
Buhay ito eh.
<laughs> Oh, yeah, yeah, isa sa lola.
Alala. Oh.
Oh, nine hundred eh. Pamigay natin. Ganyan po kalalaki mga tilapia sa amin dito sa Bulacan. Parang malungkot la.
Hoy, hindi, masaya.
La.
Lola, la.
Pirahin mo na lang kaya.
Ito, ito sa'yo la oh.
Wala nga la eh. Oh, ayan la. Oh. Dalawa yan.
Yung isa kay Ate Lenlen.
Oh.
Aya.
<laughs>
Ayos eh.
Oh, sa, sa lolo, lolo, bigyan mo.
Ito, Lolo.
Unahin natin yung mga kamag-anak. <laughs>
Nasaan ba yung buhay? Ito, ito kay Lolo.
Napakabigat.
Ha?
Ito yung buhay eh.
Kay lolo.
Papakulat. Ito, ito, ito.
Pwede nang tawaran na eight hundred ngayon yan. Napamigay na natin eh. <laughs> Sige, ibigay mo sa lolo yan. At eto, la, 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 oh.
Ay, ano po?
Ah, sa lola. Puro kasi kami dito magkakamag-anak. At ito, yung natira ah, sa farm. Tapos, ah, doon sa likod. O, insan, bayaran mo na.
Eh, si Tita Darling may wala ah.
Oh, bigyan mo sa Lola Lileng. Bigyan mo Lola Lileng.
Si, Lo- si Lola Lileng, oo nga pala, ano?
Oo. Oo.
Oh, si Lola Lile.
Hati-hati. Tapos yung malaki, yan, bigay mo na sa Tito Ben. Kay Tito Ben yung malaki. Tapos magtira ka sa bahay para may ulam din tayo.
Ah, may ulam, may rep na ngayon, ano?
Oo. Insan, magkano? Magkano yung usapan natin?
nine hundred.
eight
Nine hundred.
Ha?
hundred?
Nine hundred.
nine hundred? Oh. Ang sukli ko isang daan.
Anak, napakabigat.
Napakabigat.
Thank you sa inyo.
Napakabait naman talaga ng pinsan ko.
Salamat po, insan at mga pinsan ko talagang pinaki yung aking tinda po.
<laughs> Hindi, ah, hindi, ito insan, pinaka, insan, yung, yung isang libo, pa, talent mo yan eh.
Kaya sana po sa...
<laughs> La, dalawang libo.
Oh, dalawa na.
Hindi na siya lugi ron.
Oo nga. Thank you.
Ay, walang problema la. Oo, eh, para ano, ah, hati-hati lang. Tara, Leo, dalhin na natin. Isa, uwi na namin to, ha.
Ah, sige, sige. Ah, isa na.
Sana kaya to, libre na to.
Bit-bit na. Ah, libre na isa.
<laughs> Ganyan po kalalaki ang tilapia sa amin sa Bulacan.
Kasama nito.
Tami, saka si Lakenet, sila, basta dito lahat sa looban.
Kasama pera. <laughs>
Tapos yung, ito lang,
Oh, bigyan kayo tilapia.
Wala.
<clears throat> yung pinakamalaki, Leo, kay Tito Ben.
O, hindi lahat sa looban. Da-
Ah,
Ah, ah.
Dandan. Hindi lahat dito. Si Tita Darling mo, wala.
Hat, tingnan mo nga, pag ano yun mo, tapos bigyan mo Tita Dalen, tingnan mo kung magkakasya lahat, ha.
ah, sige. Ah, bibigyan ko na, teta.
Hati-hati mo, tagi-isa, bigyan mo isa si Ate Dalen. Ayan. Nakata...
Kahit siyang maliit lang.
Nakatali pala eh.
Ah, ah.
Ah, sige po la.
Ah, tara. Tapos ay Lola Liling. Ayun pa mga katropa, nakabili tayo ng tilapia. Okay, sige, insan. Salamat din. Oo nga, Lo eh. Binigay sa akin ng ano eh, eh dinagdagan ko na. <laughs> O, di ba? Ah, pamigay pa tayong tilapia. Lola Lileng, Lola Lileng.
Sige, pagalili.
Ah, la, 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 tilapia. Tingnan natin reaksyon ng lola ko. Ah, bigay mo yung isang maliit. Tatlo lang naman sila. Ah, ayan na, oo.
Lola sila.
Ah, nando ba? Oh, yun pa mga katropa, nakabili tayo tilapia. Blackie! Ito kay Tito Ben. Tapos Te Ami, saka dito sa kabila. Lahat bibigyan natin. O, di ba?